Dito may takbo ko. Ah, dadali na natin yan.
Ayun mga kamandaragat, napahidan na namin ang grade 2. Ayan o. Konti na lang ang papahidan. May lakad kasi kami ngayon. Bonus nila. Tapos ni Kuya Stan. Ah, ano kami? McDo sa Jollibee.
Pasok ng McDo, labas ng Jollibee.
Jollibee. Bati mo man si birthday boy, oh.
Daw.
Si birthday boy.
Ha? Bati ko na yan. Ikaw hindi pa nabati. Daw eh. Kaya natin dito.
Si birthday boy.
Sandal. Yun. Ah, ligo ka na. Uwi na muna. Bukas na ulit ang trabaho.
Liguan na.
Ayan mga kamandaragat, good morning. At ayun nga, kami ay palabas. Gaya ng na ipangako natin sa ating dalawang kasama. Meron silang ano ngayon.
Pasyon.
<laughs> Isasabay na natin sa ano, sa birthday ni Wawi. Ayan, happy birthday kay Wawi. Dito ka na, Bunso. Kasama natin si Kylo. Yan na kayong dalawa. Ah, Bunso.
Tayo po.
Ano?
Punta tayo ng ano, Dubai.
Yan na yung bonus nila dahil sa nakaano tayo.
100 kilo.
100 kilos. Dalawang beses yun.
Ba?
Jollibee pa ako ni Kylo. Baka mo pa. Mamakdo kami sa Jollibee. Yes.
Di ba si Jollibee? Pasok na kami.
Pa napapaayos ng tricycle eh.
Katabugoy!
<laughs> Bakit ba yun? Ganito kalapit sa amin ang daan. Parking.
Parkingan to dito daan.
Daan yan. Papakita natin yung daan dito. Kung may nakita kayong daan na puro sasakyan, kumuna yan.
Palatandaan.
Kumuna. Daan niya yan. Taungan lang yan meron. Kasi yung gusto mo yan. Wala kang taas mo.
Meron
Yan o.
ng
Lupit.
house, tapos
Ayan pa oh. Langanin. <laughs> Alanganin. O yan, pag nagkasalubungan, ganyan ang nangyayari. Imbis na dire-diretso ang takbo mo, tigil ka pa. O yan, oh, nagsalubong kami. Oh. Diyan mo na, kami, tanghali na kami.
Ang tanghalian, malapit na pinapunan.
Ah, pambarangay muna kami. Wala pang nakapark. Eh, meron din. Babalik. Ayan mga kamandaragat, dito na tayo sa Pagkawayan. Bale, bibili muna tayo ng ano, rubber hose para sa sukat na yan. Oh. Tubo. Tapos, elbow para sa tambutso sa hulihan. Ano ba yung bibili natin?
Pang ano bukas, eh para sa pagbaba.
Tornilyo, ano? Sabat.
Sabat.
Sabat. Ayun nga, pang sabat. Tapos, dadagdagan na natin.
Yung baga hardware ba dyan?
Ano dyan? Pili ano? Tibay ni ate ay. Ito bukas.
Dito tayo dito.
Sa kabila ano. Malaki ang tubo. Tubo malaki. Kaya muna tayo. Wala pang liga dito. Grabe. Grabe. Kaya kalaki.
Abili na ng elbow. Alam mo ang elbow?
Saan?
Ganito.
Yung elbow yun oh. Binibili ng dati mo.
Saan?
Yun yung kulay blue.
Ayaw.
Saka, 3, ano, 560. Yung ano, hindi yung
Ano masasabi mo at naisama ka man?
Ano ba bibili natin?
Kyle, ano masasabi mo nga nakasama ka? Hindi ka sana kasama kung kasama si Kristan. Ano? Masaya ka man? <laughs> Dapat masaya ka. Eh, tagkawayan.
Yung 10-11, meron may laman yan. Wala.
Mga tao ng bahay.
Kaya nakabili na tayo ng ano, rubber hose eh. Para sa tambutso. Wala na. Full thread. Yan. Magkano yung ganito?
Ito, 29. Ito, 25.
29, 25. Hindi na muna. Half thread ang ano eh, kailangan. Yun na lang ano, spring. Ayan o, yung mahaba.
Ang lagay sa siling niya do.
Yun na nga spring. Yan o, yung mahaba na nasa ibabaw na yan. Malambot ba yan? Ah, patingin daw ako.
Baba.
Ah, patingin daw. Parang ganyan yung nandun sa ano yung nakalagay ano. Try, patake daw. Ah, parang maganit. May mas malambot.
Malambot lang baga. Ano?
Hindi, ang ganit ng silinyador niya.
Bagay sa taas ng ganun.
Parehas lang, malambot lang.
Yeah.
Ito na lang oh. Ito. Ito.
Itong isa. Eh, parang ito malambot.
Ito, malambot to.
Ito na lang isa.
Yun na yung malaki.
Ayan mga kamandragat, nabili na natin yung ano, yung mga rubber hose at clamp. Tapos, nasan yung ano?
Ito.
Ayan pala. Oh, hawak mo.
Andito yung PVC.
Okay. Nagugutom na sila. Pati ako. Kain na muna. Bye uwi. <laughs>
Nobody is promised tomorrow. Ate, bawal mag-video pala dyan sa kanila. Bawal mag-video. Ano sabi? Ano ba sabi ko dun? Para saan ang video?
Nasa vlog.
Ha?
Happy birthday to you. Kaya natin ipaparada ang ating ano, Ferrari, BMW.
Drive thru.
Ferrari ano kaya natin.
Kawasaki ito, huwag kayo paluloko. Ang galing ng Jollibee oh. Ito yung Jollibee, ginagawa. Tapos ayun yung McDo. Pinagtabi.
Sabi yan. May tunnel dyan paglabas. Sa Jollibee ang labas. Walang pasok na sa McDo. Wala tayong parking. Dito lang tayo sa gilid.
Dito lang tayo. Wala, hindi tayo nakakotse. Hindi mo dinala yung Supra eh.
Di kasi.
Let's go.
Yun natin.
Paano yan?
Mawawala dito. Hindi siguro yan.
Paiwan muna dito ang isa.
Kaiwan ka.
Isaksak natin dito. Isaksak dito.
Hindi man yan.
Hindi yan dito.
Hindi yan. May CCTV yan dyan.
Nasaan?
Ayun. Kailangan eh. Wala na yan. <laughs> Yo. Alright. Eh, sombrero mo, kain ko.
Yeah, hawakan mo. Video mo, ayusin ko.
Ako na, marunong ako.
Yan, dito kami sa McDo. Uy. Yan si birthday boy. Dalawa lang, Kyle. Dalawa lang. Dito. Vios.
Gutom na mga bata oh. Auto na. Best part.
Yun!
Kulang pa yan.
May Happy Meal pa yan.
Ah, tigdadalawang rice talaga.
Yeah.
Kaya yan.
Palong palo.
Ito sa akin.
Kulang pa.
Ayan yung iyo yan.
Yan, happy birthday kay Wawi. Kuha na yung sa'yo yan, ano? Picture eh.
Sige, picture na. Nakapicture na ako. Ay, ito. Come on, Kyle. Kyle, picture na, Kyle.
Kapag naka 100 kilo ulit sa sunod, anong ano ulit?
Jollibee naman.
Jollibee naman, si Pokot yun.
Mang inasal ano.
Layo, Naga.
Naga hindi eh.
Buksan natin yung saradong Jollibee.
Kelo, nakasama si Kelo. Wow. <laughs> Batiin mo na yung ano mo, best friend mo.
Happy birthday.
Yeah. <laughs>
Miss ka na pati ni misis mo.
<laughs> Ay, uuwi na. <laughs>
Dati, ano yan?
Pagbukas mo siguro.
Pagbukas ni Kyle.
May ano pa kayo? Baka may order pa kayo.
Ayun, titos.
Wala na.
Tisos. Ang haba.
Busog ka na agad niyan. Binakbakan mo na agad ang ano.
Nauhaw ko kanina pa, gusto ko nga tubig.
May tubig doon.
Saan?
Andun o. Katabi ng gravy. Gawa ka na rin ng gravy mo pati.
Mamaya na lang.
Ha?
Ha.
Yan, pauwi yan ah. Ayun, ilagay mo yun oh, tribes.
Aday.
Yung isang yun.
Akin na yan. Huh?
Saan yung pinamili natin?
Dali.
Eh ano yun oh, ayusin yung hawak. May ano yan, spring yan sa loob. Tapos may mga ano yan.
Ikaw pa rin ang aking hiling. Natatangi kong dalangin.
Diyan ka na, bunso.
At pwede kaya ito isabit dito, di kaya ito malaglag.
Baka makatulog ka dyan. Nako.
Laglag yan.
Gabot yan. Yan, maawi na kami, mga kamandargat.
At sa huling sigla.
Ayan mga kamandargat, nandito tayo ngayon sa GRS Public Market.
Yan.
Oh.
Pa. Sila ano.
Bumili tayo ng pangsopas dahil bababa na yung bangka.
Ito yung mga ingredients.
Papakain natin sa mga tutulong. Saan ang ano yan? Paano natin malalaman kung ano yan? Kung ano yung <laughs> laman niya?
Wrapper.
Ayan, wrapper.
Ito yung Alaska Ibap.
Ito yung pansopas, ito yung pang-ibap. Knorr cube.
Ito oh, ito, repolyo.
Yan.
Yung carrots.
Ayan. Yun, asin.
Soup. Pang soup.
Salt.
Let's go.
Lahat.
Yung ano, kutsara.
Nandiyan, pasok ko sa ano.